So mga ka-hunters, before natin sisimulan ang pamimigay ng mga pagkain, unang-una magpapasalamat muna tayo sa Panginoon. Walang iba kundi si Jesus Christ. Yun, mag-pray muna tayo. So in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa suporta na ibinigay niyo po sa amin at sa mga subscriber namin, Panginoon. Naway, Panginoon, bigyan niyo po po sila ng uh, prosperous na mga araw, buwan at itong bago uh, tumapos ang taon na ito, Panginoon, at saka sa bagong taon, Panginoon. Naway maraming blessing na darating sa kanila, sa grupo namin, sa kasamahan namin na si Mister Kitchen T V, Lord. At naway, Panginoon, marami pa po kaming matutulungan pa sa pamamagitan sa aming uh, pag-vlog, pagre-research at sa pag-investigate uh, sa mga lugar. Panginoon, bigyan niyo pa po kami ng uh, maraming uh, suporta sa pamamagitan po ng aming mga supporters sa aming YouTube channel, Panginoon. Ikaw po ang maggabay sa amin ngayong araw na ito. Hope, Lord God, gabayan niyo po kami gamit ang inyong Holy Spirit. In Jesus we pray. Amen. Amen. Huwag na natin patagalin pa. Let's go!
Tara na!
Let's go! Magandang umaga sa inyo mga ka-hunters. Andito na naman tayo sa panibagong video ng Cebu Ghost Hunters P H. Mga ka-hunters, kakaiba po ang aming gagawin today, mga ka-hunters. Is alam naman natin na ang December ay isang uh, season of giving o buwan ng pagbibigay. Kahit ano pwedeng ibigay, kahit yung, yung pag-ibig. O ito gagawin namin, mamimigay kami ng libreng pagkain sa mga kababayan natin dito sa Cebu City. Libreng pagkain na galing sa puso at galing din sa ating mga subscriber at sa mga nagbigay na mga sponsors. Itong video na ito ay uh, sponsor, 'di ba mga ka-hunters? Yes. Mga ka-hunters, kasama din natin ngayon sa isa sa ating mga sponsors na meron din siyang YouTube channel na si Mister Kitchen T V. Halika, Mister Kitchen. Pakilala ka po sa ating mga ka-hunters, Mister Kitchen T V.
Ah, maraming salamat po sa pag-invite sa Team Hunters, especially sa Team L G. So, ang aking channel is Mister Kitchen T V. Ang aking content is uh, mga cooking, mukbang, or giving food sa mga pulubi. So today, ang aming gagawin is uh, gawa kami ng content na magbigay ng mga pagkain sa mga pulubi, homeless.
Yes. So yun mga ka-hunters, uh, wag na natin patagalin pa. Kasama ko ngayon ang Cebu Ghost Hunters P H team na si Ka-Hunter,
Ka-Hunter yan.
Ka-Hunter Mark. Ka-Hunter Roy.
Ka-Hunter L G, at kasama din namin si
Mister Kitchen T V.
Yun mga ka-hunters, wag na natin patagalin pa. Mamimigay na tayo ng libre pagkain sa mga sa mga Homeless dito sa Cebu City.
Homeless.
Let's go! Ito mga ka-hunters, ito yung uh, ghosting giving na parang uh, magiging ghost tayo <laughs> ngayon.
Una, ikaw yung una, ikaw.
Ghosting to. Hindi natin, yun. Hindi natin papaalam sa mga ano na meron tayong bibigay.
Hindi natin papaalam.
Ano, ano, ano?
Hindi natin, basta mamaya na lang, tingnan nyo na lang sa video mga ka-hunters.
Ito pala, sponsored by, ano pa to? Sponsored by
Sponsored by
Sir Kitchen T V.
Ah.
Mister Kitchen T V. Oh, tama ba?
Oh.
Mister Kitchen T V.
So, ito. Ito yung sponsored niya.
Sponsored by Mister Kitchen T V mga kahinampak, no?
Yan. So, Sa layo. So, doon. Asan na yun? Nawala. Ah, may isa pa, may isa pa, oh.
Na, na, nangi, nangi, nangihi.
Ha?
Umihi. Ha? Sa kabila.
Umihi. Ayun, ayun.
Sige, video, video, video. Ayaw, diha kay hanap.
Yun. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ah, mukhang nakahalata yung yung isa. May patawag-tawag ba? Yun. Hello, Mel. Yun. Mission success. Tiririt. Tiririt. Yun. Oh, may isa pa, may isa pa, may isa pa. Natutulog ata yung isa pa. <laughs> Mission success.
Wow, nice.
<laughs>
Isa. Wow, nice.
Nice. <laughs> Saan na yun?
Yes. Okay na.
Okay na.
Si Kanter L J sana. Ah, nasa likod si Kanter L J.
May isa pa ata ito.
Yung isa ba? Wala pa? Wala pa.
Oh. Ah, ayun na, ayun na. Ayun na.
Dito si Butcher na, Mister Butcher.
Target lock.
Mister Butcher.
Oh. <laughs> Lumagpas ka pa eh. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Target lock.
Target lock. Okay. May taxi pa. Eh.
Yun, ayun. Mission success. <laughs> Natutulog ba yung ano, no?
Oh, pukawon man na ron sa iyang usa ka kauban.
Yung isa. Ah, uh, gigisingin yan. So, ayun. Tapos na si ano.
Okay, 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 okay.
Yun, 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 yun.
Sultian na, sultian na ba? Continue, continue.
Na, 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 na.
Ayun na, ayun na, na.
Na, na, kuha na.
Nakita na niya yung treasure.
Kinuha na.
Yan.
Wow, bangon, bangon. Nice.
Nice.
Okay.
Nakita niya na.
Mm.
Alright, so may paniot ko ka, kuya.
Yan.
Galing yan sa kay
Sa Mister
Tanghalian.
Mister Kitchen.
Kitchen.
T V!
At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, mga ka-hunters.
<laughs> Ah. Kumain na yung ano.
Alright.
Yeah, kumain na, kumain na.
Oo, oh, kumain na.
Yes.
Oh, kumain na
Sige, Hunters, kunin ko muna yung yung order natin.
Ang mga pa-shoutout niya na lang ini class.
Kita na niya, no? Kita ko.
Oo, oh, oh, wala ko magwaro.
Kita-kita na niya.
Kuha niya.
Ika Hunter. So, Merry Christmas, Nanay!
Hunters, uh, nag-stop over kami dito sa Plaza Independencia. Yan. May hinintuan kaming dalawang uh, pulubi. Yung isa is naka-wheelchair. So, bibigyan ngayon ni Kahanda Roy. Yun, ng Jollibee.
Ayan.
Saya.
Ano kayang ano kaya ang gagawin niya? Oh, didma lang oh. Ak aakyat yan. Si Hunter L J aakyat yan.
Aakyat yan sa puno. Tapos, siya yung Jollibee.
Oh, wag maing ay, nakita na.
Ay,
Kita. Eh, la ang ang ang, ang dako ng ngiti.
Nakita.
Ha?
nakangiti. Buti pa yung pulubi. May dilim eh.
Ang laki ng ngiti.
Hmm, laki ng ngiti.
Ah.
Yung na...
Bantay man, saka sa sa atunta. Ang nami ko ang grod anong usapon?
Hindi naman na sila mag-mine, mag-mine. Mine, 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 mine.
Tama.
Ang ang laki ng ngiti.
Hmm.
Hmm, kuno na lang.
Inday! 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 Li! Asa? Basta sa Clara.
Ah, uh,
Alright.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Bye-bye! Ay, pala.
Nice, nice.
Bye-bye! Pit lang sa tiil.
Unahan gamay.
Oh. Nanta kami. Atay sa ato sira di, di lang.
Okay, play. Ano lang, ano lang. Sila din.
Adyo siya mo mata, mga ka-hunter.
Oh, good.
Sa may itong buhaton na ni. Ay!
Motor na.
Dili.
Lo.
Uh,
Maunta.
Kaluoy sa din tao nila, no?
Ayan, ayan. Gumising na, gumising na.
O siguro na ilang
hmm, gumising na.
Kita na, kita na, nakita na.
So, Siguro
Kutsara. Murag walay
Wow.
Nangha, nanghali muna kayo.
kutsara. Sa ilalim.
Nice.
Tanghali muna kayo, kuya.
So, yun mga ka-hunters.
Sige. Play.
Sige, pasok sa labas.
Kita.
Yun, mga ka-hunters.
Gutom jud ay.
Gutom, gutom.
Gutom.
Mm.
Nagugutom yan.
Mga ka-hunters, hanap tayo ng uh, family or pamilya na may isang anak, may tatay tsaka nanay. So may naiwan dito na tatlo. Yun. Uh, bibigay natin to sa yun, pamilya. Kasi yun naman talaga yung importante sa season na ito. December, uh, family is the most important for this month. Kasi malapit na mag-Christmas, dapat sama-sama yung pamilya. So yun mga ka-hunters, hanap tayo.
Na, kina? Yeah.
So, akbayan lahat, akbayan, akbayan. Lord, Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito. Uh, kung hindi po dahil sa mga tulong po ninyo, Panginoon, eh, hindi po namin magagawa ang ganitong klaseng content today. Maraming maraming salamat po, Panginoon, na uh, ginabayan niyo po kami sa aming uh, content na uh, sa araw na ito. And Lord God, naway po marami pa kaming matutulungan gamit ang aming programa, gamit ang tulong ng aming mga subscribers, uh, at saka yung mga mabubuting tao na nais tumulong sa amin at sa mga taong nangangailangan. Panginoon, gabayan niyo po kami sa araw-araw sa mga vlogs namin, sa mga research at sa mga exploration namin, at sa mga subscriber din namin. Naway marami pang uh, uh, blessing ang dumating sa kanilang family sa uh, ngayong year na ito at saka sa next year po. Maraming maraming salamat, Panginoon. Thank you, thank you. In Jesus we pray, amen. So yun mga ka-hunters, number one po kayo mga ka-hunters. Walang iba, kayo po yung number one dito sa channel na ito. At anyway, napakasarap uh, sa feeling na makatulong. Tama ba mga ka-hunters?
Tama, tama, tama.
Before that mga ka-hunters, nice po namin i-shout out itong mga sponsors na ito. Si Floating, uh, si Chef Dave's. Kung gusto po ninyong mag-try sumakay sa isang floating cottage ay makikita po yan sa uh, Cordoba, Cebu. Maglalagay po kami ng description at saka yung tarp nito ilalagay namin sa video. Pwede po kayo mag-contact din sa kanilang F B page na uh, Serranos Island Hopping and Floating Cottage, or search lang sa email na at Serranos Island Hopping and Floating Cottage. Ilalagay po namin yan sa, la, sa description po.
Mga masasarap na pagkain ang pwede din nilang ihanda sa inyo mga ka-hunters. So yun, um, ito po, isa rin pong special na sponsor po namin na si Mister Yun, ano meron sa ano sa content mo?
Kitchen T V. Um, ang meron sa content ko na si Mister Kitchen T V is magluluto, how to cook, then mamigay ng mga pagkain sa mga pulubi.
Yun, tuturuan po tayo ng napakasarap na pagkain ni Mister Kitchen T V. Paano kung paano mag-prepare at magluto niya. So, ito, um, yun, napakasarap sa feeling, tama ba mga ka-hunters, di ba? Na makatulong, di ba ka-hunter Roy?
Yes, yes. Yes, ang sarap sa feeling.
Oo. Anyway mga ka-hunters, maraming maraming salamat talaga sa mga tumulong gamit ang GCash. Ito po yung mga nagbigay tulong gamit po yung GCash, mga sponsor po natin.
Mga sponsor.
So ito, si Ma'am Lobet Galyas.
Western Libong Puzzle.
At saka si Maria Victoria Dacles.
At si Jeremy Donaire.
Maraming maraming salamat po sa inyong tulong pinansyal gamit po yung uh, GCash. Marami tayong naipamahagi na pagkain sa mga karapat-dapat na tulungan. Tama ba mga ka-hunters?
Yes.
So yun mga ka-hunters, alam namin na nandito ka sa video na ito dahil mahilig ka sa mga katatakutan. Hindi lang po yun ang kaya namin gawin na mag-research, mag-explore sa mga nakakatakot na lugar, ghost hunting.
Ghost hunting.
Eh kaya din namin po tumulong. Tama. Na magpasaya, tama.
Magpasaya.
Naman magbigay tulong sa ating mga kapwa dito sa Cebu. Tama ba?
Kasi ngayong buwan na ngayong buwan is uh, December.
Yes.
Uh, season season of uh, giving.
Giving. Tama. And then, this month is also for the family. So, lahat, lahat tayo mga ka-hunters, pamilya po tayo dito. Maraming, maraming, maraming salamat talaga sa suporta na inyong binahagi mga ka-hunters. Ang sarap, di ba? Ang sarap, di ba, Hunter Mark?
Yes.
Parang, ano, parang napifeel mo talaga yung Pasko eh.
Aga.
Malapit na yung Pasko eh. So, yun. Anyway, mga ka-hunters, bago matapos ang video na to, may kanya-kanya din po yung mga ka-hunters natin ng mga YouTube channel. Pakisupport na lang po. Ano yung meron sa YouTube channel mo?
Ah, ano lang, makakagaguhan lang. <laughs> Makakagaguhan.
Ano yung pangalan ng YouTube channel mo?
Kuya Mark T V, sana suportahan niyo din ako doon.
Yes, lalagay natin sa description yan. Sa'yo, Hunter, yan.
At ako ay sa Boss Yan, Ka-Hunter Yan.
Ano meron sa ano mo?
Yung mga behind the scene lang natin.
Alright. Kung gusto nyong manood ng behind the scene namin, eh, subscribe na kayo kay Ka-Hunter yan. Ka-Hunter Roy, ano meron sa YouTube channel mo?
And sa akin, ang YouTube channel ko ay Ka, Ka-Repair Vlog. Uh, ang content sa aking vlog ay nagre-repair ng refrigerator, aircon repair, aircon cleaning.
Yun. At saka pwede ka rin mabigay ng mga libreng repair, di ba?
Pwede.
Pag kayo mag-subscribe, baka kayo na masusunod ng bibigyan na libre pa eh.
Ilibre pa. <laughs>
Yun, uulitin natin ang ating sponsor na kasama natin ngayon, si
Mister Kitchen T V.
Yun, tuturuan kayo ng napakasarap na mga lutuin ni Mister Kitchen T V. At ito rin, namim- namimigay din to ng mga pagkain sa mga karapat-dapat na bigyan, mga pulubi.
So dito magtatapos ang video na ito mga ka-hunters. Merry Merry Christmas!
Merry, Merry Christmas!
Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Okay. So kasama ko ang Cebu Ghost Hunters P H team na si Ka-Hunter.
Ka-Hunter Mark.
Ka-Hunter yan.
Ka-Hunter Roy.
At ako naman po si Ka-Hunter L G. At kasama natin si Mister Yun.
Kitchen T V.
Dito magtatapos mga ka-Hunters. Kami ang Cebu Ghost Hunters P H.
Cebu Ghost Hunters P H.
Let's go.
Let's go!
Ah, nice, nice, nice.
Nice, ha?
<laughs>